Ursa. Di, wala man. What's up, mga ka-DHB? Magandang hapon po sa lahat. Atin na pong pupurgahin yung nabili sa amin ng mga biik, you know? So, second purga na niya dahil isang buwan na po sila nung nabili nila.
Hello.
At tingnan natin kung ano po ang progress. Aman si Man. Di na mamaak. Gusto na siya mata. Ala, dagko na gid nak. Ito, malalaki na sila nak. Like ko na eh. So isang buwan mula doon sa pagkawalay, no?
Ito, 20 sa to?
Nakay pang markate, uling o kuan. Kamay buwan na to. Busog ra ba kayo, no?
Dada si Fluffy Ears.
Ha?
Ilo, ilo, ilo. Dako na. Dako na.
Oh.
Si Fluffy Yapon.
Dagko na gid sila. Ayaw.
Na si Fluffy Ears, daddy ay. Nakadano kuan.
Lagi.
Ibugas sa dalong.
Ursa.
Amo to na nila.
Di wala man. Palo.
Dili di dapat.
Binang. Yaw, isa. Dili ni maliguan te ha pagkadlaw.
Ah.
Wasingan ng flooring, okay ra.
Okay katong ingon mo nga Mura na gising na kuan.
Pero ayaw ang lawas nila ayaw. Kaya para wala tay hindi mong problema ba. Wala ko matay mingi ang pagkaon din nila. Para mas dali sila dito. Hari si Kwanday.
Bilbil?
Nagtrabaho.
Oo, to sa iyong iyaan. Pero iyaan niya diha sa kuan ba may merkado.
Kaliban?
Di diha ra.
Kumusta ba yung papa? Nang gana?
Ako andi gihapon kalitok. Pero lakaw-lakaw man.
Herbal herbal eh, tirada anak.
Amo may gi kuan food nila.
Kanang sa Kana ba?
Ah, pero iyang maintenance, iyang maintenance.
Kana ba pili ka ng kuan ba kanang tukula? Ay magutong mas dali itong nagkaon.
Ay, atong sa pura gamay.
Mas dali No. Saboy daw, kamay. At ngayon, mga ka-DHB, itong mga anak ng ating baboy na si Pamni, ganito na sila kalalaki, no? So, ngayong araw na ito ay magpupurga na naman tayo sa kanila uli dahil papalit na sila ng starter.
Dali, dali.
Dali, dali. Dali. Tabagin lang dati.
Where is Fluffy ears? Fluffy ears!
Nara dyan si Fluffy Ears.
Ala, nakuha na yung matina ay.
Ha?
Dako na kayo.
Dako na gani kayo sila, no.
Gani, laik injikan. Si Big Mac mana.
Samantalang katong dito mo balay, gagmay pa kain eh.
Mga lang gud lagi.
Basta kay mukaon nga saktong tubig.
Dako, dako man jud. May gani kay kana pinakagamay. Kaon kaon lagi siya kuan.
Fluffy ears, where are you?
Okay.
Mana guling. Dali ra ko dai. Ako isa.
Lusod po dugayo na itong maayo. Sa padakpo na to na eh.
Ah, amot mo ay.
<laughs> Naghilak-hilak we ni siya. Pagpanghawas mga baktin. Di niya gusto pambaligya ang baktin niya.
Basta lagi kuan.
Ma-attach na manggod ka.
Kita-kita na ba sa nagpaho.
Ayan po mga ka-DHB, natapos na natin siyang bigyan ng purga at vitamins. So sa tingin ko ay umaabot na sila ng mga, ang pinakamalaki nito ay nasa 22 kilos. Ano. Ito po yung mga biik na nakikita nyo sa ating mga video. Ganito siya kalalaki. Dahil mag-iisang buwan na po sila, ano, mga ka-DHB. Nilakas na rin lang kumain. So, bilis, no? Bilis nang lumaki. At bago tayo magtapos mga ka-DHB, make sure lang po na nakapag-subscribe po kayo sa ating channel. I-like ang ating video, mag-comment at i-subscribe ang ating video. I-hit nyo rin yung notification bell para ma-update kayo sa laging i-upload ni ka-DHB. Babus!